Hello guys mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito, ano ang Todos Los Santos, ano ang araw ng mga kaluluwa, ano ang undas, ano ang pangaluluwa, ano ang Halloween. Alamin niyo po sa videos na ito. Manood lang po kayo. Hello guys, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, i-share ko po sa inyo ano ang Todos Los Santos, ano ang araw ng mga kaluluwa, ano ang undas, ano ang pangaluluwa, ano ang Halloween. Dapat nyo itong malaman, just watch lang po my videos hanggang matapos. Disclaimer, ang impormasyon pong ito ay base lang po sa research ko. Undas. Sapagkat kung nangabubuhay tayo sa Panginoon, tayo'y nangabubuhay, o kung nangamamatay tayo sa Panginoon, tayo'y nangamamatay. Kaya't sa mabuhay tayo o sa mamamatay man, tayo'y sa Panginoon. Taon-taon nating ipinagdiriwang ang Todos Los Santos at Araw ng Mga Kaluluwa sa unang dalawang araw ng Nobyembre. May pagkakaiba ba ang dalawa? Mayroon. Ano naman ang lagi nating ginagamit sa salitang undas? Ating alamin ang mga sagot sa mga tanong na ito at iba pa rito. Ano ang Todos Los Santos? Ang Todos Los Santos na tinatawag ding Araw ng Mga Santo ay ipinagdiriwang tuwing Nobyembre one. Ang pagdiriwang ito ay bilang paggunita sa lahat ng mga banal. Kilala man o hindi, dagdag pa ang nasabing website sa Simbahang Katoliko, ang araw na ito ay parangal sa mga taong nakatamo ng bentipikadong pananaw ng kalangitan. Ano ang araw ng mga kaluluwa? Ang araw ng mga kaluluwa naman ay paggunita sa lahat ng mga kaluluwa ng mga yumao. Taong mga hindi pa umano nakarating sa langit, ipinagdiriwang ito tuwing Nobyembre. Ano ang undas? Ang undas naman ay tinatawag ding araw ng mga patay o pesta ng mga patay. Nakasaad sa Wikipedia na undas ang palansak na tawag sa mga ipinagdiriwang sa Pilipinas. Sa ganitong mga panahon, sinasabing nanggagaling sa Mexico ang pagdiriwang ng undas. Daang taon na umano ang nakalilipas nang gawin ng mga tao roon ang pagdiriwang ng araw ng mga patay. Ito ay noong mga panahong di pa nakakarating sa kanila ang mga Espanyol, noong panahong panganong kultura ang nanaig sa Mexico. Dito sa ating bansa, sentro ng pagdiriwang tuwing undas ay sa sementeryo. Ang mga tao ay talagang nagpupunta sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay upang magbigay pugay, mag-alay ng bulaklak pati na pagkain, magtirik ng kandila at magdasal. Nagiging panahon din ito ng reunion ng mga magkakamag-anak kung kailan sila nakakapagkwentuhan ng matagal-tagal. Minsan pa'y naglalaro sila gamit ang mga baraha at iba pang pampalipas oras. Sa mga nabanggit na dahilan ay di na nakapagtatakang marami ang dagsa sa mga sementeryo sa ganitong panahon.
Bukod sa pagpunta sa sementeryo, maraming Pilipino ang nagtitirik ng kandila sa labas ng kanilang mga tahanan tuwing undas. Tanda umano ito ng pag-alala sa namayapang mahal sa buhay. Ang dami ng kandila ay depende sa bilang ng mahal sa buhay na kanilang pinagdarasal. Naalala ko ang pagtirik ng kandila sa may bandang pintuan, ang unang kaugaliang pangundas na aking natutunan noong ako ay bata pa. Ano ang pangaluluwa? Ayon sa magandang artikulong ito mula sa Philippines Today, ang pangaluluwa ay ang tradisyon nating maihalintulad sa trick-or-treating ng bansang Amerika. Sabi ng may akda ng artikulo, ginagawa ang pangaluluwa ng grupo ng mga kabataang nagpupunta sa mga bahay-bahay para manlimos sa pamamaraan ng pagkanta para sa mga kaluluwa. Ano ang Halloween? Ang Halloween ay pinagdiriwang sa gabi ng October thirty-one, bisperas ng Araw ng mga Santo. Sinasabing nagmula ang selebrasyong ito mula sa mga pagano. Kalimitang mga aktibidad tuwing Halloween ay pagsasagawa ng trick or treat kung kailan ang mga bata ay nagpupunta sa mga bahay-bahay upang maghingi ng candy, pagpunta sa mga costume party, paggawa ng mga jack-o'-lanterns, paggawa ng bonfire, pagpunta sa mga nakakatakot na lugar, pagkwento ng mga nakakatakot na kwento, at pagnunood ng mga nakakatakot na palabas. Iba-iba ang mga aktibidad na ginagawa ng mga Pilipino tuwing panahon ng undas, pero sa gitna ng mga ito'y dapat alam natin kung bakit natin sila ginagawa. Ating tandaan na ang layunin ng undas ay ang paggunita natin sa ating mga mahal sa buhay na namayapa na. Pag-alay ng dasal at pagbisita sa kanilang himlayan ay di sana natin nalilimutan. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. Don't forget to subscribe, like, and leave a good comment and share. Thank you for watching my videos mga ka-good vibes, and God bless everyone.